<clears throat> Hello guys. Hello mga kapar. Maraming maraming pong salamat sa lahat ng umaantabay sa aking video. At maraming maraming pong salamat din. At kahit papaano, may natutuwa at may nanonood sa aking video. Mahirap pang mag-isa, sa totoo lang. Pero, kaya kung bakit nagiging malakas ako kahit nag-iisa ako, ay yun ay dahil lang, dahil yun sa aking mga mahal sa buhay, ang aking mga anak. Ang aking mga anak na nagpapalakas at nagpapatibay para maging matatag ako. Kaya kahit nag-iisa ako sa buhay, nananatili akong matatag dahil sila ang nasa isip ko. Dahil sila ang nagpapatibay ng aking kalooban. Maraming maraming pong salamat sa umaantabay ng aking mga video na kahit papaano po sana may natututunan po kayo o naaliw man po kayo sa aking video mga ginagawa. Maraming maraming pong salamat nang walang humpay. At kung di po dahil sa panonood po ninyo, wala, wala po akong mabubuong mga content o wala po akong mabubuong magandang view na maipapakita po sa inyo. At tabayanan niyo po ang mga susunod ko po ng mga video na mga ipapakita ko po sa inyo sa mga susunod po ng aking mga pagtulong. Maraming maraming pong salamat ulit. Eds Graduates R D W po. Sana po ay nabigyan po kayo ng kaaliwan at konti man lamang na karunungan. Maraming maraming pong salamat.